Matapos ang simula ng Mafia Wars kung saan nakita natin, mga kaibigan, na ipinamalas lang ng Hailey family ang ilan sa kanilang mga kakayahan, ngayon na i-review na natin ang Chapter 391 o Episode 52 ng ating Dark Continent series, ay sa wakas, masasaksihan na natin ang pagpapatuloy ng matinding labanan sa pagitan ng Hailey family at Saiyu family. Kaya naman this is Mr. AI Anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Ang pamagat na nating chapter ngayon ay Clash Part 2 at nagsimula ito sa bangkay ng dalawang sundalo na pinasabog noon ni Hinrigh ang mga ulo. Isang pangyayaring nagpatawag ng mga doktor at sundalo. Samantala, sina Hinrigh, Zakuro at Lynch ay makikitang naglalakad. Sabi rito ni Zakuro, "Sige, kami na raw ang mahanap kay Hisoka base sa nauna na nilang plano." Sagot naman ni Hinrigh, "Aasahan ko yan sa inyo. Kapag nahanap nyo na si Hisoka, manatili lang kayo hanggang makarating ako sa lokasyon nyo. Kasi pupuntahan ko muna yung babaeng nakausap ko kanina habang gagawin kong pain ang sarili ko sa ilang miyembro ng Hailey family." Maya-maya nakapunta na nga sina Zakuro at Lynch sa isang hallway. Sabi ni Zakuro, "Parang wala namang tao rito ah." Pagkatapos noon, minanipula niya ang kanyang dugo at idinikit ang ilan sa mga tulo nito sa pader. Ilang sandali pa, nagsimulang kumilos ang dugo at gumapang patungo sa isang direksyon. "Yuh, nakakadiri ang ability mo," sabi ni Lynch. Ngumiti lang si Zakuro at sinagot siya, "Di ba cute pa nga tignan? Dapat magpakita ka na rin ng respeto. Ang bawat patak ng dugo ko ay ginagawa ang lahat para mahanap si Hisoka. Sila mga tunay na hero." Tumingin si Lynch sa dugo at sabing, "Nakakadiri talaga. May mga mata pa yung dugo mo." Sinubukan pa niyang tatayin ang dugo pero bumalik lang ito sa dating laki. Kaya tinanong niya, "Paano mo ba napapatay ang mga yan?" Sagot ni Zakuro, "Bakit mo gustong patayin? Isa yang nen. Babalik lang yan sa regular na dugo kapag naubos ang aura na bumabalot sa kanila. Mga 30 hanggang 40 minutes lang nagtatagal ang aura sa dugo ko." Sabi naman ni Lynch, "So, once na may makita tayong taong suspicious, susuntukin ko para makapagsalita." Ngumiti si Zakuro, "Lagi ka na lang ganyan, parang wala kang interest sa plano." Samantala, makikita naman si Hinrigh na mag-isang naglalakad. Dumiretso siya sa gitna ng isang lugar na puno ng tao at may mga kalapati rin. Nilapitan niya ang isang sundalo at inutusan nitong lapitan ang isang couple na nagti-take ng selfie. "Pwede ba naming makita ang camera niyo?" Tanong ng sundalo. Una nilang tinignan ang smartphone pero wala sa mga litrato ang taong hinahanap ni Hinrigh. Lumapit naman sila sa isa pang couple, mga matatanda na. At sa isa sa mga litrato nila, nakita ni Hinrigh ang babaeng hinahanap niya sa background, patungo sa isang hallway papunta sa standard cabin. Ikinatuwa ito ni Hinrigh na sabing, "Ang hallway na to, iisang ruta lang yan. Pwede natin gamitin to para ma-monitor ang mga mangyayari."
Dagdag pa niya, dahil alam na natin ang mukha ni Morena, madali nating malalaman kung sino ang mga miyembro ng Hailey family base sa aura na ibinigay niya sa kanila. Sabi pa ni Hinrigh, siguro hindi naman mahirap i-identify ang 23 members ng Hailey family as soon as possible. Pagkatapos noon, binili ni Hinrigh ang kamera ng mag-asawa sa malaking halaga. Bagay na ikinagulat ng mga matatanda. Matapos niyon, pumunta naman si Hinrigh sa isang pwesto upang i-activate ang kanyang ability. Makikita na may ginagawa siya rito sa kamera. Maya-maya, ginawa niyang pusa ang kamera, mga kaibigan, at sinabihan niya ito, "I-set kita sa record mode." Sumagot naman itong pusa. Pagkatapos, pumunta ang pusa sa isang fountain at nag-set ng record. Ang kamera nito, mga kaibigan, ay ang mga mata nito. Makikita na tinignan ng pusa ang paligid habang nakarecord. Maya-maya, naglalakad ng mag-isa si Hinrigh. Sa isipan niya, sabi niya na, okay sana kung nagtatago ang mga miyembro ng Hill Life Family sa lugar na pupuntahan ng babaeng nakita kanina, pero hindi raw iyon realistic. Ngayon na nag-back out na raw ang taga-suporta ng Hill Life Family na si Fourth Prince Terry Ednich, ay hindi na raw mapipigilan ng Hill Life Family dahil wala na silang nakukuhang suporta mula sa Fourth Prince Terry Ednich at wala na raw silang ideya kung ano ang gagawin. Sinasabing si Morena Prudo ang nagsimuno ng lahat ng ito kaya nawalan sila ng suporta sa Fourth Prince. Ngunit para sa iba, ito daw ay isang once-in-a-lifetime opportunity para masettle na ang matagal ng initan sa pagitan ng mga mafia families. Parang training para sa paparating na mas malaking laban sa Black Whale o sa Mafia War. Sa isang distansya, napansin naman ng mga tauhan ni Hinrigh ang mga taong ipinadala ng Hill Life Family. Sabi ng isa, tatlong tao lang silang kailangan nating talunin. Tinanong ng iba kung ano ang plano nila. Sinagot ng isa na si Hinrigh daw ay may paraan para malaman kung nandyan talaga ang target kapag lumapit sila ng 15 feet. Kaya sinabi ng isa pa na siya ang uuna para mag-open at siya rin ang magtatapos kay Hinrigh. May nagbiro rin ng pagpapatay sa isang Nen user ay nagkakahalaga ng 10 levels, kaya aangat sila ng 10 levels kapag napatay nila ang isang Nen user. Ngunit pinag-usapan din nila kung ibabase na lang ang ranking sa contribution sa pagtaas ng level. Dito ipinakilala ang tatlong susugod. Padali, isang conjurer, Demolition, level 29, Coral, isang emitter or repairman, level 22, at si Tares, isang enhancer or civil engineer, level 24. Maya-maya, gumawa si Padali ng ritual sa kanyang kamay at unti-unti niyang itong na-transform. Sinabi niya sa isipan niya na kung siya ay ma-reincarnate, gusto niyang maging isang lethal weapon dahil mararamdaman niya ang laman at dugo ng pinatay na tao. Makikita na na-transform na nga niya ang kanyang kamay sa isang martilyo. Ang kanyang ability ay tinatawag niyang Full Weapons, I'm coming to get you. Kasabay nito, ipinakita ang isang flashback kung saan sinabi ni Padale na iyon daw ang kanyang wish noon sa boss na si Morena Prudo na ma-reincarnate bilang isang lethal weapon. At nagpasalamat siya kay Morena Prudo dahil tinupad ang kahilingan habang buhay pa siya.
Kaya para kay Padale at kay Morena Prudo, gagawin niya ng lahat para makapatay at matupad ang kanilang layunin.
Matapos niyon, makikita namang si Henry na naglalakad habang si Padail ay naghahanda na. Maya-maya pa ay mabilis itong kumilos at sumugod na para umatake. Napansin naman ito ni Henry at bigla namang may tumunog sa likuran ni Padail. Nang lingunin niya, laking gulat niya na nakapusas na pala ang kanyang isang kamay. Ginawa raw ni Henry na isang ibon o kalapati ang posas upang magsilbi itong lookout. Sinabihan naman ni Henry si Padail, "May punto ba talaga ang ability mo na yan?" Kasunod niyon, pinusasan niya rin ang kabilang kamay nito kaya hindi na ito makagalaw. Sabi pa ni Henry, "Nasaan na ang dalawa? Mas madali kung sabay-sabay kayong aatake. Mas maganda rin kung hihingi ka ng tulong, Padail, dahil marami pa akong kalapati rito." Pagkatapos no, nagpakita ng dalawang kasamahan ni Padail, sina Corole at Tevelares, na parehong naghanda ng handgun at mabilis na pinagbabaril si Henry. Ngunit sinalubong ito ng mga kalapati na gawa ni Henry na ginamit bilang panangga. Pinaliwanag pa ni Henry na ang mga iyon ay dating posas na kanyang ginawang kalapati at nire-reinforce ng aura, kaya hindi sila basta-basta mapapatay. Habang nagsasalita si Henry, biglang umatake si Padail na ginawa niyang drill ang kanyang kamay. Mabilis nakareact si Henry at ginamit ang kanyang kamay para depensahan ang sarili, pero dahil drill ang ginamit ni Padail, unti-unti itong tumago sa kamay ni Henry. Doon na-realize ni Henry na nakakagawa pala si Padail ng iba't ibang uri ng weapons gamit ang kanyang kamay. Sabi ni Padail, "Ayan na ang sensation ng kamatayan, nararamdaman ko na." Kaya sinipa siya ni Henry dahilan para bahagya siyang umatras. Mabilis na pinusasan ni Henry ang isang paa ni Padail at ikinonekta ito sa kamay niya dahilan upang mapunta ito sa awkward na posisyon. Tinanong ni Henry, "Ano na ang gagawin mo? Iniwan ka na rin ba ng mga kasama mo?" Nainis si Padail sa mga salitang iyon at sinabing kaya niya ito namang itong putulin dahil isa lang naman itong kadena. Ginawa niyang axe ang kanyang kamay para putulin ang posas, pero bago pa niya ito magawa, hinawakan na nga ni Henry ang kanyang kamay at ipinaon ng palakol sa likod ng ulo ni Padail. Nagulat si Padail at sabi ni Henry, "Hindi mo na matutuloy ang plano mo. Pero maganda rin kasi naranasan mo na rin ngayon ang pakiramdam ng pumatay at mapatay." Sagot naman ni Padail, "Oo," habang unti-unti na siyang namamatay. Matapos iyon, sabi ni Henry, "Sana hindi ako maaresto rito. Misha, ikaw na ang bahala rito." Sa kabilang banda, makikita naman sina Corole at Tevelares na tumakas na. Sabi ni Corole, "Problema talaga mga kalapating iyon. Anong gagawin natin ngayon?" Sagot naman ni Tevelares, "Tatanungin na lang natin si Morena Prudo. Hindi tayo dapat mahuli at kailangan nating i-report sa kanya ang kakayahan ni Henry. Malas, pero grabe ang galing at versatility ng Nen ability niya."
Pero mga kaibigan, ang lahat ng ito ay patikim pa lang dahil mas titindi pa ang mangyayari sa mga susunod na kabanata. Masasaksihan na natin ang pagbabalik ng isang pamilyar na karakter at mas maraming exciting na kaganapan sa Black Whale. Kaya dito muna natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kung nagustuhan nyo ang video, can I get a like, comment, and subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat. This is Mr. AI Anime. See you again on my next video.